Kumusta mga ka-FireBeast? <laughs> Magandang magandang umaga sa inyong lahat. At eto na naman tayo. Na-miss ko kayo, no? Salamat, salamat sa walang sawang suporta, suporta. Salamat guys, salamat mga ka-FireBeast.
Ulit-ulitin ko pa ba?
So eto, most requested topic, pag-uusapan natin yan. Maraming nagtatanong, maraming nag-PPM. Sir, paano po ba malalaman kung pure Peruvian ang hawak ko ngayon or nabili ko? So eto, bago ang lahat guys, huwag kalimutang mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell button para lagi kang updated sa mga video na gagawin natin ngayon at gagawin pa natin sa mga susunod na araw. So eto, pag-usapan natin yan, pure! Hey mga FireBeast, eto, welcome natin ang ating guest for today, no? Pure Peruvian White Knight, Katin Court Line. Eto. Iisa-isa natin ang karakteristik ng isang pure Peruvian, no? Back on history muna tayo, no? Back on 1600, dyan nagsimula yung Peruvian, no? Dinala ng mga Kastila. Actually, mga Kastila talaga nagpauso ng sabong, no? Pati dito sa Pilipinas, sila yung nagdala ng sabong. 1600 nang unang nagsimula yung mga Peruvian fowl, no? So, nag-cross sila ng Old English, French fowl, tsaka Oriental fowl, no? When we say Oriental fowl, andyan papasok yung mga Aisel, Shamo, yan, ganyan mga Oriental fowl. Kaya nakikita mo naman, medyo kamukha sila ng Aisel, no? Mga Shamo. Medyo malalaki yung ulo nila, yung liig nila is mahaba, tsaka yung katawan talagang bilog na bilog. Ito, para kang humawak sa bola, no? Super high station, napakatangkad guys. Pero ito, kahit ang bibigat nila, 4.5 kilo yung bigat nito, no? Pero kahit anong bigat nila, talagang angat na angat. Tsaka umaatikabo sa bakbakan, no? Umaatikabo yung spar nila. Ito yung mga nagustuhan ko sa Peruvian fowl guys, no? Kahit napakabigat talagang angat na angat. Tsaka isa pa sa mga karakteristik ng pure Peruvian guys, makikita mo medyo kuba siya, no? Ang likod niya kuba. Tsaka yung ano niya, makikita mo yung buntot niya, manipis, no? Maninipis. Hindi katulad ng mga American fowl na mahaba tsaka makakapal yung buntot nila. Eto, makikita mo sa pure Peruvian talagang maninipis, no?
Yan. Ayan mga ka-FireBeast, nagdala pa tayo ng isang guest for today, no, para malinawan talaga kung pure nga ba yung binibenta nyo or nabili nyo. Eto, pure Peruvian Carmelo. Yan. Actually, kakalugon pa lang nito guys. So, gagamitin ko siya ngayong breeding season.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tapang yan guys. Yan. So, actually talagang mga pure Peruvian talaga makikita mo yung buntot nila talaga yung napakaninipis guys. Wala po kayong makikitang pure Peruvian na makakapal yung mga buntot nila. Usually makikita mo maninipis lang talaga siya. Hindi katulad ng American fowl na makapal na napakahaba. Ito napakanipis lang talaga ng mga buntot nila. Tsaka ito, medyo kuba sila, no? Pag mga pure talaga. So ayan mga ka-FireBeast, nag-invite din tayo ng chicks, no? Ayan, treasure line. Yan yung bloodline niya, no? Parang abuhin siya, no? Yan. So, eto, tips ko lang sa inyo guys, no? Sa pagdating sa mga hen, pagkilatis kung pure ba siya. So, wala kang makikitang pure Peruvian na tumitimbang ng 2 kilos pababa, no? Pag 2 kilos pababa, hindi na yan pure, no? Usually, pag mga hens, guys, 2.5 kilos pataas, yan. Yan yung timbang niya. May mga pure Peruvian din guys pala na small breed na Peruvian. Isa dyan si Ragamak Game Farm, no? Mga Peruvian line yun yung usual yung breed niya. So nakapagpalabas na siya ng mga pure na small breed. So medyo mahabang ginugol na panahon niya, no? Napakahabang panahon bago yan napalabas yung pure Peruvian. So eto, sumusubok din tayo guys, no? Alam nyo naman pagdating sa breeding, walang hanggang proseso yan. No? Napaka long process yan pagdating sa breeding. So eto, sinusubukan natin. Sana makapagpalabas tayo ng pure Peruvian na small breed na, no? Pwedeng pwede sa mga long knife, especially dito sa Pilipinas. So eto, sana makapag-share din tayo. Hopefully guys, makapagpalabas talaga tayo guys. Mga FireBeast, eto ipapakita ko sa inyo isa sa mga ipaparapol ko sa birthday ko.
Kamaingay!
Yan, FireBeast White. Napakaganda. Yan, pasilip yan guys sa mga ipaparapol ko. So, by November, no, paparapol ulit tayo. Salamat sa inyong suporta guys. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe. Marami pa tayong parapol, no. Pasasalamat ko yan sa inyo sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking channel, no. Road to 1,000 guys tayo, no. Salamat mga ka-FireBeast. See you sa aking next vlog. Bye-bye!